May isang tao na sinunog ang tulay ninyo, kumislap ang baga, at naputol ang hininga. Kung napunta ka dito, hindi ito aksidente. Nagbukas ang uniberso ng puwang sa iyong araw upang makarating sa iyo ang mensaheng ito. Inihanda ng Diyos ang pagkikitang ito, at ang mga anghel ng bantay ay naglagay ng mga palatandaan sa iyong daraanan upang mapakinggan mo ngayon ang kailangan ng iyong kaluluwa. Huminga ng malalim. Damang hindi ka nag-iisa. Walang nangyayari na walang dahilan. Ang buhay ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga hindi nagkataong salubungan. At ngayon, ang salitang ito ay para sa iyo. Mula saan ka nagmamasid sa sandaling ito? Ibahagi sa mga komento dahil ang iyong presensya dito ay may layunin. Ngayon, nais ng uniberso na buksan ang isang bintanang matagal nang nangingintab sa puso ng taong iyon. Maaaring sinubukan niyang isara ito, maaaring nagkubli siya sa likod ng katahimikan, ngunit sa loob niya ay dumadaan pa rin ang liwanag. Isang mahiyain ngunit matiyagang liwanag. Isang apoy na tumatangging mamatay. At nararamdaman mo iyon. Kahit walang salita, kahit walang malinaw na kilos, may dumarating sa iyo bilang isang ihip. Para bang, sa lilim ng pag-iwas, may naririnig pang alingawngaw ng lahat ng inyong naranasan, ng lahat ng naitanim. Ang taong ito, sa mismong sandaling ito, ay may bitbit na mga kaisipang hindi niya inaamin. Para bang may nasunog na tulay sa pagitan niyo, ngunit sa mga abo ay may kumikislap pang baga. At ang bagang ito ay nakakagambala. Hindi madaling mawala sapagkat ang katotohanan ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Ang katotohanan ay nagtatagal. At nagtatagal ito sa loob ng taong iyon. Ngayon, marahil siya ay tahimik. Marahil hindi mo nakikita ang malinaw na mga palatandaan. Ngunit ipinapakita ng mga anghel ng bantay na, sa kaibuturan, may pagkabalisa. May mga alaalang bumabalik na parang mga alon, kahit na tila kalmado ang dagat. At ang mga alaala ay nagdadala ng pakiramdam ng kakulangan. Isang kawalan na mabigat, ngunit nagpapainit din. Ang taong ito ay sumusubok maglibang. Sumusubok magpatuloy. Sumusubok gumawa ng mga hakbang na parang matatag. Ngunit sa kaibuturan, bawat hakbang ay may bigat ng alinlangan. Sapagkat may istoryang hindi nabura. May ugnayang hindi nagputol. At ang kamalayang iyon ay nariyan kahit na itinatago. Parang kapag may nagsasara ng pinto, pero sa kabilang panig ay nakasandal pa rin ang puso sa kahoy. Ang tunog ng katahimikan ay mas malakas kaysa sa mga salitang hindi sinabi. At ikaw, sa ilang paraan, ay nararamdaman mo ito. Dahil may mga ugnayang hindi pwedeng putulin ng distansya, ng panahon, o ng pagmamataas. Ipinapakita ng Diyos na ang taong iyon ay may mga iniisip na hindi niya kayang patahimikin. Mga alaala na dumarating sa kalagitnaan ng gabi. Mga damdaming muling lumilitaw kapag hindi niya inaasahan. Mga palatandaan na inilalagay ng buhay sa harap niya upang ipaalala ang kung ano ang totoo. At kahit sinusubukan niyang baliwalain, alam niya. Nararamdaman niya.
Dahil hindi nagsisinungaling ang puso. Napansin mo na ba kung gaano kaingay ang katahimikan? Paano sumisigaw ang kawalan? Ganyan mismo ang nangyayari ngayon. Ang taong iyon ay nararamdaman ang iyong presensya kahit na malayo. At ang kanyang puso ay nagkakaroon ng labanan sa pagitan ng sinusubukang tanggihan at ng hindi maitatago. Ipinapakita ng uniberso na ngayon, ang taong iyon ay iniisip ka ng higit pa kaysa ipinapakita. At bawat alaala ay parang bintana na bumubukas mula sa loob. Maaaring subukan niyang ikandado, ngunit ang liwanag ay nagpupumilit na pumasok sa mga siwang. Ang liwanag na iyon ay ang katotohanan. Ito ang damdaming hindi nawawala. Gusto ng mga anghel na tagapagbantay na malaman mo, walang nasayang. Bawat sandaling naranasan, bawat salitang sinabi, bawat kilos na itinatago sa katahimikan, ang lahat ng iyon ay nananatili. Walang paraan upang burahin ang isinulat sa puso. At dala-dala ng taong iyon ito na parang may markang hindi nakikita. Minsan, masakit ang markang iyon. Minsan, nagbibigay init. Ngunit ito ay nariyan. At hindi posibleng hindi maramdaman. Marahil ikaw mismo, habang naririnig mo ito ngayon, ay nararamdaman ang etyo ng mga katotohanang ito. Dahil ang nangyayari sa loob ng puso ng taong iyon ay tumutugma sa loob ng iyo. Para bang dalawang salamin na nagkikita kahit nasa distansya. Umiikot ang enerhiya. Nananatili ang ugnayan. At walang kayang tuluyang bumasag sa bigkis na ito. Ipinapakita ng uniberso na ngayon, ang taong iyon ay nagtatago sa loob niya ng halo ng pangungulila at takot. Pangungulila sa mga naranasan, takot sa maaaring mangyari. At dahil dito, siya ay nagtatago sa katahimikan. Ngunit kahit sa katahimikan, may mga senyales. Ang tingin na umiwas. Ang kilos na nag-alinlangan. Ang alaala na bumabalik. Lahat ay nagsasalita. At ikaw, sa delikadeza ng kaluluwa, nararamdaman mo. Ito ang sandali kung saan ang puso niya ay nakikipaglaban laban sa sariling anino. Ang mga anino ng pagdududa. Ang mga anino ng pag-aalinlangan. Ang mga anino ng yabang. Ngunit sa likod ng mga anino, may isang liwanag na nagpupumilit. At ang liwanag na iyon ay ang ugnayan na nagkokonekta sa iyo at sa kanya. Nararamdaman mo na ba na may taong naaalala ka kahit sa katahimikan? Na parang ang puso ay tumatawag ng tahimik, parang ang pag-isip ay tumatagos sa distansya. Ganyan mismo ang nangyayari ngayon. Ang taong ito, kahit walang sinasabi, ay iniisip ka. At ang enerhiya na iyon ay umaabot sa iyo dahil walang pader na makakabara sa kung ano ang totoo. Ipinapakita ng Diyos na ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Ito ay pansamantalang umurong lamang. Katulad ng isang buto na nasa ilalim ng lupa, hindi nakikita pero buhay.
At, sa tamang panahon, ang buto na iyon ay muling tutubo. Ganyan din ang ugnayang ito. Kahit sa anino, ito ay buhay. Kahit sa katahimikan, ito ay humihinga. At ang mga anghel ng tagapagbantay ay nais na magtiwala ka dito, ang katahimikan ay hindi nangangahulugang kawalan ng damdamin. Ibig sabihin nito, kadalasan, ay panloob na labanan. Nangangahulugan ng takot. Nangangahulugan ng pagtatangka na mag-ingat. Ngunit ang puso, sa kaibuturan, ay nakakaalam. Ang puso ay hindi nakalilimot. At dito lumilitaw ang bigat. Ang katahimikan. Ang paglayo. Ang pag-aalinlangan. Ang taong ito ay may dala-dalang labanan sa loob niya. Hindi laban sa iyo, kundi laban sa sariling mga anino. Laban sa mga takot na pumaparalisa sa kanya, laban sa mga kawalan ng katiyakan na mas malakas kaysa sa tapang. Ang kanyang katahimikan ay hindi walang laman. Punong-puno ito ng mga nararamdaman na naitago. Punong-puno ng mga salitang hindi nasabi. Punong-puno ng mga kagustuhang pinipigilan ng takot na magpahayag. At ito ay mabigat. Dahil para sa iyo, ang katahimikan ay tunog ng kawalan. Ngunit para sa kanya, ito ay proteksyon. Isang proteksyon na nagtatago ng nararamdaman niya. Isang pagtatangka na kontrolin ang hindi makontrol. Ang paglayo ay isang refleksyon ng labanang ito. Parang natatakot siyang mawala sa mga damdamin na hindi niya kayang harapin. At kaya mas pipiliin niyang lumayo. Pipiliing magtayo ng mga pader. Pipiliing magtago sa likod ng malalamig na galaw. Pero sa kaloob-looban, nauunawaan mo, hindi ito kakulangan ng pagmamahal. Ito ay takot. Ito ay kalituhan. Ito ang anino na sumusubok takpan ang liwanag. Ipinapakita ng Diyos na malalim ang labanang ito. Lumayo siya, ngunit sa loob niya ay may pangungulila. Tahimik siya, ngunit sa loob niya ay may mga salitang hindi mabigkas. Sinusubukan niyang ipagtanggol ang sarili, ngunit sa kaloob-looban niya ay may pagnanais na lumapit. Para bang dalawang puwersa ang naglalaban sa loob niya, ang anino ng takot at ang liwanag ng damdamin. At bawat araw, nagpapatuloy ang labanang ito. Kaya't maraming beses, nararamdaman mo ang pag-urong-sulong. Ang presensya at ang pagkawala. Ang init at ang lamig. Ang lapit at ang layo. Ang puso ng taong ito ay hindi manhid. Ito lamang ay naguguluhan. At ang kalituhang iyon ang nagdudulot ng paglayo. Ngunit ang paglayo ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng ugnayan. Ibig sabihin lamang nito na ang ugnayan ay natatabunan ng katahimikan. Naranasan mo na bang lumayo ang isang tao, hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal, kundi dahil sa takot? Dahil hindi nila alam paano haharapin ang kanilang nararamdaman. Eksaktong iyon ang nangyayari ngayon. At ang labanan na ito ay hindi lamang kanya. Sa isang paraan, nararamdaman mo rin ito.
Dahil kapag may tunay na ugnayan, ang emosyon ng isa ay umaalingawngaw sa isa pa. At dala-dala mo ang bigat na ito kahit hindi mo man gusto. Ipinapakita ng uniberso na walang kasalanan dito. Walang ikinagagalit, walang biktima. Mayroon lamang mga pusong sinusubukang magkakaintindihan sa gitna ng mga anino. At kapag mabigat na ang katahimikan, madaling paniwalaan na lahat ay nawala na. Ngunit hindi ito nawala. Ang tunay ay hindi basta naglalaho. Naghihintay lamang ito ng tamang oras upang magpakita. Ang panahong ito ng anino, ng katahimikan, ng paglayo ay isang proseso. Isang prosesong masakit, nakakagulo, ngunit naghahanda rin. Naghahanda para sa sandali na ang katotohanan ay hindi na maitatago. At darating ang oras na yon. Dahil ang Diyos ay hindi nagpapadala ng tunay na damdamin ng walang dahilan. Ang uniberso ay hindi nag-uugnay ng mga landas ng walang dahilan. Ang mga anghel ay hindi nagpapahintulot ng mga pagtatagpo na walang layunin. At ang layunin ng kwentong ito ay patuloy na tumitibok. Patuloy na humihinga. O katahimikan ay maaaring magmukhang isang wakas, ngunit madalas itong isang pahinga lamang. Isang pahinga kung saan tumitibay ang mga puso, natututo ang mga kaluluwa, at hinuhubog ang mga damdamin. At nasa yugtong ito ang taong iyon sa kasalukuyan. Ngunit hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel ng bantay ay nasa iyong tabi, pinatitibay ang iyong pananampalataya, pinapayapa ang iyong kaluluwa. At habang pinakikinggan mo ito, bulong sa iyo ng Diyos, huwag isuko ang itinanim niya mismo sa iyong puso. Ang taong iyon, kahit tahimik, kahit malayo, ay dinadala pa rin ang iyong presensya sa loob niya. At ang ugnayan na iyon, kahit natatago, ay nanginginig pa rin. Nagniningas pa rin tulad ng baga na nagpupumilit manatiling nagniningas kahit matapos ang apoy. Ipinapahayag ng sansinukob na hindi nawawala ang kwentong ito. Dumadaan lang ito sa isang lagusan. At gaano man ito kahaba, ang bawat lagusan ay may labasan. Ang bawat gabi ay may bukang liwayway. Ang bawat anino ay nagtataglay ng pangako ng liwanag. At ikaw, sa sandaling ito, ay tinatawag upang magtiwala. Magtitiwala hindi sa nakikita ng mga mata, kundi sa nararamdaman ng kaluluwa. Magtitiwala na ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi paghahanda. Magtitiwala na ang paglayo ay hindi paghihiwalay, kundi landas ng pagbabalik. Inaanyayahan ka ng mga anghel na pakinggan ang mga tanda. Isang panaginip na naulit. Isang alaala na biglang sumagi. Isang musika na tumutugtog sa tamang sandali. Ang lahat ng ito ay mga mensahe. Mga bulong ng sansinukob upang malaman mo, mayroong buhay pa sa pagitan niyo. Sinusubukang manahimik ng taong iyon, ngunit hindi mapawi. Sinusubukang tumakas, ngunit binabalik siya ng puso. At kahit gaano kabigat ang katahimikan, gaano man kalabo ang desisyong gawin, nananatili ang ugnayan. At ang ugnayang ito, pagdating ng tamang panahon, ay muling mahahayag. Magiging parang binhi na pumipilas ng lupa.
Tulad ng araw na sumusubok sa mga ulap. Parang baga na muling nag-aalab sa apoy. Handa ka ba para sa sandaling iyon? Dahil darating ito. At sa ngayon, hinihiling ng Diyos na magtiwala ka. Na patatagin mo ang iyong pananampalataya. Na alagaan mo ang iyong puso. Dahil pagdating ng tamang panahon, kailangan mong maging matatag, malakas, at handa upang tanggapin ang inihanda ng sansinukob. Ang katahimikan na ito ay hindi ang wakas. Ito ay ang pausa bago ang rebelasyon. At sa susunod na bahagi, maintindihan mo kung ano ang ipinapakita ng mga Anghel de la Guardia tungkol sa hinaharap ng ugnayang ito. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay naglalaman ng mga lihim. Ito ay naglalaman ng mga intensyon. Ito ay naglalaman ng mga panalangin. Ipinapakita ng uniberso na, kahit sa mga anino, mayroong inihahanda. May mga di nakikitang galaw na nagaganap ngayon. Mga galaw na hindi mo makikita ng mga mata, ngunit nararamdaman ng iyong kaluluwa. Iniisip ka ng taong ito ng higit pa sa inaamin. Mas higit pa. At bawat pag-isip ay parang isang siga na muling nagpapaliyab sa baga. Ang apoy ay hindi namatay. Ito ay pansamantalang umurong lamang. Ibinubulong ng mga Anghel de la Guardia na may likas na landas ng pagbabalik na tinatahak. Maaaring tila mabagal. Maaaring tila malayo. Ngunit ito ay tiyak. Dahil hindi pinag-iisa ng Diyos ang mga puso ng walang dahilan. Ang taong ito, sa kanyang katahimikan, ay nakikipag-usap sa iyo sa isip. Sa alaala. Sa panaginip. Sa kilos na nag-aalangan. Sa tingin na nawawala. Sa buntong hininga na hindi makilala. Naramdaman mo na ba ito? Parang may nakikipag-usap sa iyo ng walang salita. Parang ang katahimikan ay, sa katunayan, isang lihim na dialogo. Iyon ang nagaganap ngayon. Ipinapakita ng uniberso na ang taong ito ay nakikipagpunyagi sa kanyang sarili. Ngunit bawat araw, lumalaki ang alaala. Lumalaki ang pangungulila. At ang katotohanan ay nagpupumilit. Laging nagpupumilit ang katotohanan. Hindi pa natatapos ang istoryang ito. Ito ay pansamantalang huminto lamang. At ang bawat paghinto ay paghahanda. Paghahanda para sa isang panibagong simula. Paghahanda para sa isang rebelasyon. Ang Diyos ay nagtatrabaho sa likod ng entablado. Habang nararamdaman mo ang kawalan, siya ay naghahabi ng mga di nakikitang sinulid na muling magkakalapit. Habang tinatanong mo, bakit, siya ay sumasagot ng mga palatandaan. At ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako. Sa musikang tumutugtog. Sa panaginip na muling bumabalik. Sa pakiramdam na patuloy na nanatili.
Nararamdaman ng taong ito ang iyong enerhiya. At ang enerhiya na ito ay hindi siya pinapayagang makalimot. Dahil mayroong mas dakilang nag-ugnay sa inyo. Isang bagay na hindi material. Ito ay espiritual. Ito ay banal. Ang rebelasyon ay ganito, ang katahimikan ay masisira. Sa tamang oras, ang salita ay isisilang. Sa tamang oras, ang kilos ay lilitaw. Sa tamang oras, ang kapalaran ay mag-aayos. Ngunit bago yan, kailangan ng oras. Kailangan ng pagninilay-nilay. Kailangan ng paglalakbay sa mga anino. Sapagkat ang tanging nakararanas ng gabi ang nakaunawa ng halaga ng bukang liwayway. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Isulat sa mga komento, sapagkat ito ang susi ng pahayag na ito. Nagsasalita ang katahimikan. At ang sinasabi nito ngayon ay patuloy na umiiral. Patuloy na humihinga. Patuloy na nabubuhay. At sa takdang oras ng Diyos, muling ipapahayag. Walang distansya ang makabubura sa kung ano ang totoo. Walang anino ang makabubura sa liwanag na isinilang upang magningning. Walang katahimikan ang makapapatay sa kung ano ang isinulat ng kawalang hanggan. Palaging inaayos ng sansinukob ang mga pusong nagnanais magkasama. Laging nakatatagpo ang kapalaran ng mga paraan upang muling matagpuan ang nawala. At palaging tinutupad ng Diyos ang inilalagay niya sa puso ng tao. Maaaring sinubukan ng taong ito na magtago. Maaaring sinunog na niya ang mga tulay. Ngunit sa mga abo may naglalabing sigla pa. At hindi kailanman nagsisinungaling ang naglalabing sigla. Iningatan nito ang katotohanan. Ang naglalabing sigla ay isang pangako ng apoy na maaaring muling mag-alab. Ang katahimikan ay hindi katapusan. Ito'y pansamantalang paghinto. At ang pansamantalang paghinto ay bahagi rin ng musika. Walang armonya kung walang pansamantalang paghinto. Walang pahayag kung walang katahimikan. Kaya't magtiwala. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa oras. Magtiwala sa Diyos. Hawak ng mga anghel na bantay ang iyong kamay ngayon. Inaalaala nila na hindi ka nag-iisa. Inaalaala nila na naririnig ang iyong panalangin. Inaalaala nila na ang iyong paghihintay ay hindi mawawala ng kabuluhan. At sa tamang oras, ang para sa iyo ay matatagpuan ang daan pabalik. Sapagkat ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Maaaring ito'y manahimik ng ilang panahon. Ngunit hindi kailanman mabubura. Hinihiling ng sansinukob na mag-ingat ka ng pag-asa. Na panatilihin mong nagniningning ang ilaw sa loob mo. Na huwag mong hayaan na ang anino ng pagdududa ang pumatay sa liyab ng pananampalataya. Ang huling mensahe ay simple, ngunit malalim, ikaw ay minamahal. Ikaw ay pinangangalagaan. Ikaw ay ginagabayan.
At ang totoo sa iyong buhay ay poprotektahan ng Diyos hanggang sa wakas. Kung nakarating sa iyo ang mensaheng ito ngayon, hindi ito nagkataon lamang. Nais ng sansinukob na pindutin mo ang bidyong ito. Nais ng Diyos na ibukas mo ang iyong tainga sa salitang ito. At ang mga anghel mong tagapagbantay ay nais na ang iyong kaluluwa ay maantig ngayon. Kaya, nais kong anyayahan ka na makibahagi sa sandaling ito. Iwan sa mga komento, alin sa mga salitang ito ang pinakatinamaan ka. Maaaring pag-asa. Maaaring katahimikan. Maaaring kapalaran. Ang salitang pinakaantig sa iyong puso ay isang tanda para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan sa iyong buhay, iwanan ang iyong like. Ang simpleng hakbang na ito ay magpapahintulot na mas maraming tao na nangangailangan ay makatanggap din ng salitang ito. Ang uniberso ay gumagawa sa bawat pagbabahagi. At maaaring may isang tao na malapit sa iyo na nangangailangan ng liwanag na ito ngayon. Ibahagi ang video na ito. Hayaan mong makarating ang binhing ito sa mga nabibigatan sa katahimikan. Baka ang mensaheng ito ay ang sagot na inaasahan ng puso ng ibang tao. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. Sa paraang ito, tuwing may bagong salitang darating, matatagpuan ka nito sa tamang sandali. Walang mawawala. Dahil ang para sa iyo, palaging makakahanap ng daan. Naniniwala ka ba na ang mga palatandaan ng uniberso ay nakikipag-usap sa atin araw-araw? Sagutin sa mga komento, dahil ang pakikipag-ugnayan na ito ay isa ring paraan upang bigyang daan ang mga anghel na magtrabaho sa iyong buhay. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Ikaw ay sinasamahan, ginagabayan, pinoprotektahan. At tuwing konektado ka sa isang espiritual na mensahe, lumalakad ka ng isang hakbang patungo sa landas na maghahatid sa iyong katotohanan. Kaya, ingatan mo ang katiyakang ito sa iyong sarili, ang katahimikan ay nagsasalita. Ang anino ay naghahanda para sa liwanag. At ang totoo ay palaging makakahanap ng daan pabalik. Kung ang mensaheng ito ay napatama sa iyong puso, iwanan ang iyong marka dito. Isulat sa mga komento. Ibahagi. Mag-subscribe. At hayaan mong magpatuloy sa pagdami ang enerhiyang ito. Dahil kapag ikaw ay nagpakalat ng liwanag, ang liwanag ay bumabalik sa iyo. Naway pagpalain ng Diyos ang iyong puso. Naway ipagpatuloy ng mga anghel na tagapagbantay ang paggabay sa iyong mga hakbang. At naway muling ihanay ng uniberso ang lahat ng kailangan bumalik sa iyo. Walang distansyang makakapawi sa kung ano ang totoo.